Tingnan mo yung booking ko, oh. Susunduin ko siya seven, ah, sixteen minutes. So, mag liko-liko ako doon sa bundok. Tapos magkano lang, one hundred eighty-nine plus sixty. Oh. Ay, siya talaga naman. Oh, layo pa nung susunduin ko sa Grab. Doon pa sa kabila. Patalunin ko yung sasakyan ko dyan. Ano ba yan? Ay, pumunta ka dito! Bait naman ang binigay sa akin pasahero ni Grab. Ayun yung ba- bahay, oh. Ay. Ay, tingnan mo yung daan na yan, oh. Woo! Dito yan, mga kabis friend ko sa Agono Rizal. Oh, ay, parang bituka ng manok. Ay, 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 ay. <laughs> Ang bait mo naman sa akin, Grab. Sobra. Oh. Ay, ito na. Tapos yung ba yung nakasulat, oh. Wala pong daan dito. Papuntang small village.